si. Ginaganapan ko lang na natural Tsaka inagapan ko na utal Nilawan sinugal ginapang minahal Katagal ang natutunong ko rong tumagal Tsaka alam ko naman na inaabangan na Sanang tabangan yung papakawalan Para di naabangan Kaso nga lang pala ba naman ang alabang Kinalakihan na galingan ng galingan Kaya nakasanayan ko makabuo na madiin Di ko na malay na malay na malay na malay Narating na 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 matay ako ng pailing Mga naniwala di ko pwede biguin Di ko pwede pa kita anabitin Mga tinga na kalang busugin ko pa din Kahit kabisado na kalitiin Alam ko na may mata na nagbabantay Kung paano ako sasablay Matyag ang nagtaantay Kung kailan ako tatamlay Lalilay Yung mga laway na laway na makita ako na mahina Umay na umay na manira Nganay ng na nganay na maghila Kasi nga walang pinakita Hindi pamantay Na napasarap pag rap Ang daming nagbago Daming nagbago Mula nung kilalani ng tao Daming magtulak sa akin, Palaging maging dinado Palaging kakado Pag kumalaw Palaging planado Daming pasabog kailangan pag malawak Ang sakop ikaw din ang talo Sa laban pag nabalot ng takot Kung saan ka aabot din lahat ng mahahakot Yung dami ng pagod ay may sukli Pag di At kung hindi ko chinaga Baka na na sa wala Ganito pala to kalala Kita mo naman na nabala Paano ko hindi ko ginawa Yung iba di makahalata, Malaki na ang nakataya Marami na pwede mawala pwede na pwede pabaya Hindi pwede puro mamaya Baka sa huli mapahiya Totoo na parang himala mo lang yung sa iba ba tiningala Matagal ko din na Di ba yung kalita, di Pinabahal na marami pa nagdududa pero kilos ang inuuna Ngayon kita ba namumunga Tumutubo na Pakarami ko nakukuha Pero di pa rin nalulula Tapos sa ugali, wala pa rin binago Tao pa rin sa tao Pero pag isa rap pa iba iba ko Literal na may bago kong naabangan Sa kuwin na ilalabas na bago Yan ang ginawang pambawi Sa so nakikinig palagi Para mas talo ganahan mga bago ko hanapin Yung iba naman na bababawan Pero di na para atupagin Di kasi nila makunawaan Na ibulos ang kapay na palalim Kahit pa paano naman nagana ako Paunti-unti gumalaw ng tin O no, hindi maitatanggi Ibatin na laking munti At ilami ang ting-anting Sa kalingo malayang kuting naging kambing Sa dami ng ina Inabotahe Pwedeng makala yung malaking kantin Yung iba na kahulatana Sa pangalim na tlaka Nagiging malalapit Lalala pagbabalik At nabignasa Magumagawa, ginigawa, magagawa Maiba lang ang lasa para makita-kita ko din din ako gumagawa na basta basta May lalo pang nananabik Kasi meron ang bumabalik Gagawin ko pa rin ang gagawin Ngayon saan pa kaya ako neto dadalin Subok ko subok lagi yung lagi niyong sinasubok ko Yung mga nanubok, ang ilong kong busok, tsaka magulutong bong Ito na ngayon yung mga sinabihin yung gonggong Sa tuktok na kami tumutong-tong Ito yung hindi niya matutuntong Tsaka randam nyo na rin pataas, Kamay ng pataas Kada labas Kahit hindi madalas Palakas pa rin ang palakas Sa amin natong palabas Pabanas kaya nang mabanas Pagkausap ang pinas Pasok kami dyan Hindi na mapapalabas Huwag ka na magtaka nangyari at papano Kasi kitang kita nyo naman Malinaw pa klaro Sarili na lang ang tinatalo Oo oh, wala nang iba Halata kasi nanong yung uso Na iba o diba yung iba na bura What time palagi Para basta lang sa ganahan bago ko hanapin Hindi naman na bababawad. ni kan disebut apa mahu cikgu nak reply phone ni mari lah umum ni ああ。<laughs> ha? आप आ